Maing adlaw sa inyong tanan ako di ay sinadi sala sa usa ka FW diri sa Croatia so karon nga video kay na nako sa inyo ha kay gibalhin ko sa province gihulaman ko og kanang mga kuan lang duha o uh, isa duha ka bulan na siya duha ka bulan tapos mao ni among accommodation so gibalhin di ay migkalit diri kay kanang naay mga naay Pilipino diri nga nitakas. ni takas ni adto sila sa sa pran so mauni ang labahan mauni ang gawas sa among accommodation tapos naglaba ko tapos pagka humanda yun ana kay nagduty na dayon ko so ikatulong na dayon ako karon nga adlaw gajuti diri sa akong itrabahuan puro ay di, diri mga resort resort no tapos mga hotels daghang ka ay diri so basic yun ka ay diri karon kay ka ng uh, summer time basta summer time diri sa Croatia busy gud kaayo so kami kay kanang mingaw man mi kay naami sa pinaka city pod na assign sa akong gitrabahoan so gihulaman ko karon duhami actually duha ka Pilipino kalit nang mi gi pull out tapos gipadala mi diri sa uh, sa province kay kulang lagi og tao kay kanang naalagi nagtakas nga Pilipino kay ni dog France ambot ato bahala sila sa ilang kinabuhi So mao po na diri ang kanang lisod puno kay kanang uban nga mga Pilipino kay mukha litra o kanang uh, takas, kay kanang dili bitaw nila nagustuhan ang trabaho. So kung mag inaana bitaw mo ayaw na lang gid mo patuga-tuga kung kanang dili mo ready nga ready sa inyong pag-abroad 100% sa uh, dapat 100% ready mo sa physical, emotional basta tanan-tanan na siya nga mga unsa ba na isya physical, spiritual basta 100% dapat ready na mo nga muanhi diri kay ka nang mahomesick ma food ma mo usahay ako kani kay na homesick ko kay ka nang na stress nang ko kay ka nang kalita bitaw mi pull out dayon uh, gipaanhi mi diri pero okay ra mo ibalik naman pod mi pag uh, kanang October na anak ko sa city kay uh, mag-start naman po ka ng so, mag na ang kanang winter so mag-busy na among hotel so dito na po ko mag uh, hatag sa inyo o kanang mga mag-share mga idea so na ako dire karon for the meantime sa Bersak Bersak pang ba eh. Basta ani unahan siya sa Porik puro mga resort dire basta um, uh, puro mga dagat so daghan kay mga turista karon diring para huna kay kanang kanang summer no so expect yun nga busy tanan ng mga restaurant mga hotels diri so maon po na ang ilang mga tourist spot diri mga tour, dagang kayo sila yung mga tourist spot diri no sa Croatia more on dagat diring ng dapita so naapod ay diri ang kanang nude beach kanang mga pwede ka maligo dito nga maghubo ra so normal na siya diri sumuad so, doon ta ako ganina pero wala ako nakaad doon naglaag lang ko diri sa katong ha dool sa among accommodation nga kanang mura siyag pantalan kana siya gipang pangrintahan po na siya na apuy mga kanang mga dolphin si, sea, mga siing diri ba mauni ilang mga kuan mga panginabuhi igyapon diri so magbangka-bangka na mangguy ka ng murag kuan dito ka ng, uh, naasa to nga ka ng mga island ba tapos mauna siya ang mga kuanilaw mga barko barko nga gagmay tapos mauni ang building busy ay kay ni alas, actually alas magapit na ni alas 9 sa gabi naglaag kuno no kay ka init init kaayo so pag na ako kay 8pm man tapos ana ko mag -chill sa ako kay na stress ko sa akong kuan diri na ako ina stressan nga kanang nauna diri nga stop kay murag kinsa mang storya bitaw gapadungog-dungog Pilipino pud baya mga toxic pud ning mga Pilipino pud no so maupun na diri ang kanang kasagara ang Pilipino ra pud ang mukuan sa imuha mo toxic mo tukob sa imuha so kung mag-abroad ka uh, dapat ang imurang kaugalingon ang imong ikuan dili ka mag kanang kuan kaayo close sa mga Pilipino kay um, ang maura na ang mukuan sa imuha so kung kinahanglan uh, okay man ka sa kaugalingon so bi magkuan ka sa ilaha mag magbanding pero diri kay 100% nga trust ang imong ihatag so pagkagabi anak kay na adto man ko sa diri lagi sa island tapos mauni ang ilang kuan mga barko-barko so ginarintahan po dahil ni siguro ginasakyan ni siya sa mga guest dairy so lantawan ninyo ang mga restaurant kay punuan kaayo tapos dagang kay mga tao so ang akong gi trabahoan kay sa pitalon ko na assign so dagang kay mo ang gagakuan dito kanang murag kanang sa hotel mana siguro nila kanang mukaon dito na ay breakfast tapos na ay dinner nga buffet so busy gud siya no dagang kay tao actually tapos mauna ang imong kuan kay mag-adjust na pud ka sa imong trabaho ang kapoy ana kay kanang magasi kag adjust sa imong gitrabahuan pero okay lang kay kanang gihulamar naman ko tapos ni ilang island diri o galaag ko diri kay kanang gusto ko mag tapos gusto unta ko maligo pero wala mong kailiguan diri tapitan puro mga restaurant diri nasa unahan na main wait to sila tapos na dito dapit mga island siguro nga sa mga dolphin nga imong tanawon pero magbayad ka magsakay siguro kaatog ka ng mga katong barko barko nila tapos mag one week pa ko diri ga-adjust pa ko sa uh, diri kay ka am, ang among accommodation diri igang kaayo ba kay wala sila aircon diri nami isa ka ka electric pan pero isa ra pero to, upat biya may sa kwarto tapos ang nauna kay siya ang nagkuan sa ako atong stand pan pero okay ra at least karon naka-adjust adjust, adjust na ko tapos mag-adjust na po ko sa trabaho kay busy gyud kay ka diri karong panahon na kay summer so punuan gyud kaayo diri dagang kay mga turista karon diri around the world sa Europe kay ang Croatia manggood kay kanang napalibutan pud ni sila sa mga dagat so mao pud biya na ang kanang gusto mga sa turista mura sya kanang kuan sa ato aburakay or sergao baka ha kanang daghan po igaan hindi nga mga turista pag summer pag winter po kay kanang mura po diya siya ka ng ghost town kay wala yung mga tao kay kanang ng ba so wala po yung turista ka yung nga mag sulod diri so mag start siguro ang mga turista diri mga April or May March, April, May inaanang panahon na so dagang ka ng hiring diri basta ka nang inaanang panahon na kay kanang uh, dagang kayo gakuan ng mga mga employer uh, na gakuha og mga trabahante kay halos uh, dalon ang mga empleyado kay busy gyud na kanang panahon sa uh, kuan sa mga isla tapos uh, sa winter po sa amo uh, dito sa, sa city sa Sagri so ang mga taga province po mga to po na dito kay kanang ulan o kanang ice uh, ice bitaw tapos mga to ang mga taga province unang busy. kanang puli bukod ang mga hotels anak pag or, kanang winter pero pag summer time mingaw pa yung may, may. sumunang so, magbawas bawas sila o mga tao sa hotel tapos ipadala sa mga isla kanang panghulaman bitaw pero sa akwang case kay dito ragyapon ko ma Uh, iba ah iba. Dibati ko dito pagka winter sa October mo na po po dito sa Zagreb. So abangan ninyo ang akong journey kung asa pa ko ani paingon pero dito mangid ang akong employer kay one year ba akong kontrata so gihulaman ra ko ani kay kanang sister company ra pod ni ani kay nitakas lagi ang mga Pilipino diri sukulang so, kulang nagud og tao pero okay lang at least na ako yung ma sa inyo nga mga video so pauli na di ko ani ngit-ngit nga -ngit taka -ngit ngit -ngit na kaayo so na ako'y agihan nga mga kahuyan kay murag layo-layo man sa among accommodation tapos mauto ma nag backlight ako ani paingon sa among accommodation nag chill, -chill lang ko tapos muli na dayon ko ani kay naaraman dira among among accommodation tapos uh, maura to i-share lang na ako ang ako mga experience sa inyo ha so daghang salamat sa sunod na po na akong video abangan ninyo thank you and God bless you everyone